A leader always finds a way where there seems to be no way. He sees the path ahead and paves the way for others. Take action. One thing is not enough. Act upon your goals. I'm Michelle Yu of Team Flash Out Korea. Pag-aralan natin kung paano aakyat ang position mo ng mas mabilis. I'm sure kung bagong register ka pa lang sa Alliance in Motion Global, pinapangarap mo na na maging silver executive or gold executive, lalo na kung global ambassador. Pero iniisip mo, paano nga ba aakyat agad ang position mo? Paano ka nga ba magiging silver executive? So yun ang i-discuss natin ngayon. May ikukwento ko sa inyo, hindi ko malimutan yung one time isa sa mga members na itinuturing akong mentor, eh nagtanong siya sa akin. Sabi niya, "Upline, bakit kaibigan ko? Kajo-join lang niya, pagkatapos ng ilang araw nakita ko yung post niya, silver executive na siya agad. Paano nangyari yun?" <laughs> So ako naman, medyo natawa ng konti kasi yung reaction niya parang gulat na gulat siya. Pero heto yung explanation niyan kung bakit. Ang maling akala ng iba, ang pag-akyat ng position ay nakadepende sa dami ng members na napapajoin. Pero hindi po ito totoo. Ang pag-akyat ng position ay nakadepende sa dami ng repeat reorders na nagagawa mo or nagagawa sa loob ng team mo. Ito po ay nakabase sa dami ng reorders, hindi sa dami ng members na napapasali. Sa totoo lang, kahit wala ka pang member, pwedeng umakyat ang position mo. Kahit pa ang dahilan ng pag-join mo ay for personal use lang at wala kang balak gawin ng business, gusto mo lang makatipid sa products, pwede pa rin umakyat ang position mo. Ituturo ko sa iyo kung paano. Ang bawat product natin ay may katumbas na points. Ang repeat binary points para sa match sales bonus, commissional points para sa unilevel commission, at positional points para naman sa stair-step commission. Sa ngayon, mag-focus muna tayo dito sa positional points. Gawin nating example ang 1 box C24/7. Sa C24/7, meron itong 0.2 positional points. Ilang points ba ang kailangan natin para maging silver executive? Hindi ba 10 points? Kung ang bawat 1 box ng C24/7 ay merong 0.2 positional points, ilang box ng C24/7 ang kailangan mo para makabuo ka ng 10 points? Sa kada 1 point, ito ay may katumbas na 5 boxes of C24/7. Kaya para ma-reach mo ang silver executive level, kailangan mo ng 50 boxes of C24/7. Kaya kung gusto mong umakyat agad ang position mo sa silver, pwede kang mag-reorder ng 50 boxes C24/7 ng isang bagsakan lang. O kahit na anong combination ng products, basta aabot ito sa 10 positional points, automatic magiging silver executive ka na agad. Pero kahit naman hindi ka mag-reorder ng isang bagsakan ng 50 boxes C24/7, as long as continuous ang reorder mo at ganun din ang mga leaders sa loob ng team mo, Aakyat at aakyat ang position mo from silver executive up to global ambassador. Heto naman ang pangalawang example kung papanong ikaw at ang mga members mo ay pwedeng maging silver executives agad. Panoorin mo itong mabuti. Okay, halimbawa ako at apat sa mga members ko ay gusto agad maging silver executives. Ang pwede namin gawin, bibili kami ng 50 boxes ng C24/7 at paghahatian namin to sa lima. Kung lima kaming maghahati-hati, kailangan mag-reorder ang bawat isa ng tig sa 10 para makabuo kami ng 50. Ngayong meron na kaming 50 boxes ng C24/7, ang gagawin namin, ipapasok namin lahat ng 50 boxes na yon sa pinakaibaba kay Sir Vong. So, ibig sabihin, lahat ng points ng 50 boxes na yon sa kanya mapupunta, sa kanya ilalagay. Kaya automatic si Sir Vong magiging silver executive at kapag naging silver executive siya, pati si Sir Joy magiging silver, si Ma'am Cynthia, si Ma'am Rosemary, at ako. Pero kung gagawin nyo ito sa loob ng team mo, huwag na huwag nyong kakalimutan na ito ay applicable lang sa direct. Ibig sabihin, si Sir Vong kasi, ang direct sponsor niya ay si Sir Joy. Si Sir Joy naman, ang direct sponsor niya si Ma'am Cynthia. Si Ma'am Cynthia, ang sponsor niya si Ma'am Rosemary, at si Ma'am Rosemary naman ang sponsor ay ako. Halimbawang nagkataon na si Sir Vong, ang sponsor niya ay si Ma'am Cynthia, at in-apply natin ang technique na to para maging silver executives agad, ang mangyayari, si Sir Joy hindi siya magiging silver executive kasi hindi siya ang sponsor ni Sir Vong. Ang magiging silver executive lang ay si Sir Vong, si Ma'am Cynthia, si Ma'am Rosemary, at ako. Kaya dapat bago i-apply ang technique na to or strategy na to, dapat ma-check muna kung sino yung sponsor ng bawat member sa line. Wala namang limit ito kahit ilan kayong gustong maging silver executive sa line ay pwede. Basta i-check nyo lang yung sponsor ng bawat member sa line. At syempre, kung gusto mong maging global ambassador agad, malaki ang maitutulong kung marami ka ng members kasi mas maraming repeat reorders, kaya mas napapabilis ang pag-akyat ng position. Kaya sa ganitong business, importante talaga ang teamwork. Excited ka na ba maging silver executive? Mas mae-excite ka kapag na-experience mo na maging gold executive, lalo na global ambassador. Kaya good luck, and for more video tutorials, please subscribe or follow me on Facebook. I'm Michelle Yu of Team Flash Out Korea. Annyeong!